Hello people! Meron tayong mga backbones na mga inipon-ipon ko dahil yung mga amo, pag nagluto ako ng manok dito, hindi yan isasali. So, gagawin natin halang-halang. Today is Friday. Sa labas kumain yung mga amo. Kaya, gawa tayo nito. Namimiss ko yung halang-halang talaga na Bisaya, yung Bisaya. Native yung manok. You know, yung mga bituka, mga balon-balunan, ganun. Tapos may dahon ng sili na konti. Basta. Basta yun. Pero wala man tayong native na manok. Ito na lang. Sa probinsya kasi, pagka magluto ng, mag-ihaw ng ano, magkatay ng native na manok. Sa probinsya kasi yung mga kinakain talaga na sabaw ng manok. Magsabaw, tinola, ganun. Native talaga yan. And, ano pa yan? Yung dalawang legs, i-ano pa yan namin dati. I-tapan. Anong tawag doon? Anong itapan? Kula friend. I-barbecue ba? Ano ba yan? I-ganon sa, uy, Ginoo ko, nagalisod-lisod man tayo. Iihaw, ganon. Itapan. Oh, iihaw. Ay, oh, iihaw nga. Yung dalawang legs. Kinabukasan yan, yung ihaw na yan, yung dalawang legs na yan, lalagyan ng malunggay. Kamunggayan namin yan. The rest, yun yung itinola. Yung mga balon-balunan, yung mga bituka, yung mga paa, yung Adidas, tatadtarin yan ng maliliit ng papa ko. Tapos, yun yung i-ano, yun yung ihalang-halang. Sobrang tipid, no? Yung isang manok, marami na kaming magagawa dati. Kahit na hindi magkasya yung mga laman, pagkasyahin talaga namin. Ganon, ganon katipid sa ano, bukid-bukid. Tapos walang fridge, di ba? Walang refrigerator. Yung mga karne, yung mga isda, asinan lang yan. Tapos ilagay sa ano, ilagay sa glass. Maraming asin. Yan yung the way mag-preserve yung ano doon. Dati, sa probinsya namin. Yung isda, lalagyan ng asin, ng marami. Tapos pag magluto, anuhin na lang, hugasan. Tapos, yun yung panghalo ng gulay. Ganon.
Pa rin natin ng tanglad para pabango, no? Parang tinola lang naman to, pero konti lang yung sabaw. Maanghang nga lang dahil maraming sili. Tapos meron tayong maraming luya, sili, sibuyas, and bawang. Unahin natin igisa ang maraming luya para mabango talaga siya. Kulang. Bawang din luya. Bawang and then sibuyas. Mamaya na natin ilagay yung sili. Good luck na lang sa sili. Yung ating mga manok. Naglagay ako ng may laman na may buto-buto konti. Yung chicken breast na basta nagtanggal ako ng ano nito eh. Merong, ayun, nagprito tayo ng ginamitan natin ng Mang Tomas na sausawan. So, yung dalawang chicken breast, may mga buto yun, di ba? Sana nag-get niyo ako. So, iyan na lang natin to. What you call this? Isangkutsa ng mabuti. Natin yan ng broth, chicken broth cubes, ng kunting patis. Pwede naman wala. Konting toyo. Hindi na tayo mag-asin nito. Mamaya na lang pag kulang talaga. And paminta. Sangkutsa natin mabuti ito bago natin lagyan ng konting sabaw. Yung sabaw naman ito, konti lang talaga. Kasi pag damihan, tinola na ang labas. Lagyan na pala natin yung ating pangpabango. Ilagay na natin yung sili. Dapat yung sili nito mas marami pa dito, pero nilagyan natin ng sabaw na. Enough lang para maano yung makover yung manok. And then, syempre, takpan natin para maluto, no? Takpan natin ng mga 30 years. Yan pala yun. Halang-halang! This is our lunch for today. Our halang-halang. Halang-halang means maanghang. Maanghang na may sabaw. Sarap. May ano dyan. Ipon nyo dito dahil kain ng sili eh. Ay.
Kain tayo. Sausawan natin. Maanghang pa din. Sinamakan. Hindi masyadong mainit yung kanin namin, no? Pinalamig namin kasi maanghang to. Yan yung ating halang-halang. Pwede din to beef, day. Pero, wala tayong beef sa probinsya, kaya manok lang lagi yung ginagamit namin. Kain! Madalas na ginagawa nito mga ulo, mga balon-balunan, mga paa, yung Adidas. So, tatatarin niya ng tatay ko. Tapos ano, halang-halang. Sarap. Maanghang lang. Kasi nga, halang-halang. Sayang to. Tapos, i-pair ng mais na kanin, Diyos ko, masarap talaga.
Man tayo! Halo, maanghang. Hindi na kailangan practice, maalat na. Pero maanghang.
Masarap na tutong. Tutong na kanin.
Yung kanin namin bagong luto, pinalamig ko. Habang hinarap sa nila bago sa mainit na kanin. Hindi naman tayo bababad.
Kasi masyado nang maanghang eh.
O ba naman, alam mo, hiniwa niya man yung sili, oh. Huli ka.
Pati yung ano, pati yung luya.
Mungguhit yung anghang. Bakit kasi taglamig?
Dati, yung tinola para sa mga bata. Yung mga halang-halang para sa mga malalaki. May hanap ng tubig.
Hindi mabubusog sa kanin, sa tubig ah. Oo.